Kinakain niya ang damo. Sa pakiramdam niyan.
Ano si Orang?
Ayan, nangain ng damo.
Si Orang.
Ayan, puntahan mo nga doon.
Dalawang piraso lang. Itlog na pula.
Ayun, nangangain ng damo.
That's it. Pili ka tayo itlog na pula. Pili ka tayo itlog pula. Hindi nga lalapit.
Natakbo nga pag akong na ano. Ayan, kinakain niya ang damo, ano.
Mabalik naman.
Ikaw na lang bibidyohan ko. Wala yung aso eh. Yun, no? Magandang araw sa inyo mga ka-course. Mayroon akong ipapakita sa inyo. Ito ay kinuha ko kanina doon sa may likod. Sa may harapan pala ng bahay, mga ka-course. Tinirim ko yung ating halaman doon na ano, tawag dyan, mulberry. Yan mga ka-course. Mulberry siya. Ito mga ka-course ako. Talbos. Talbos ng mulberry. Ito ay ano, ginugulay mga ka-course. Masustansya ito, maraming benepisyo makukuha kayo dito pag ito ay ginugulay. Search nyo sa ano mga ka-course. Talbos ng mulberry. Yan, mulberry. Ang daming benepisyo sa katawan yan. Tapos ito, hindi ko ito gugulayin mga ka-course. Ayan, no. Ang dami niya. Tinirim ko sa harapan eh, napakarami eh. Ayan, no. Lagi akong nagugulay nito, tapos nilalaga ko. Iniinom ko yung ano nito, pinaglagaan, masustansya sa katawan, malakas mga ka-course. Pero ito ngayon ay ipapakain ko doon sa ating alagang aso. Gamot din ito nila mga ka-course, lagi ito na ano ko yung aking mga alagang aso. Pag minsan nagsusuka. Nagsusuka sila sa umaga. Ayan. Ito lang ang binibigay ko, talbos. Talbos ng mulberry. Maya maya ay wala na, ayos na ating pakiramdam nila. Gamot sa aso. Ngayon bibigay natin ito. Kasi itong ating alagang kaaso, binigyan ko ng karneng baka. Aba ay malambot ang ano, malambot ang dumi niya mga kakuls. Papakainin natin ito. Gagaling na yan. Ito ang alaga natin mga kakuls. Bigay natin. Oh, ano? Musta ka na? Masama pa rin pakiramdam mo? Ay mga kakuls, yung alaga. Yun oh. Oh. Ano?
Sama pa rin pakiramdam mo. Pinakain ko yun ng karneng baka. Siguro eh nasamaan. Pero parang hindi naman ayos. Madumi ang dumi, madumi ang kanyang ano eh. Ah, madumi, malambot pala ang kanyang dumi, hindi madumi. Malambot ang kanyang dumi. Pakakain natin ito mga kakuls. Ito ang ginagamot niya. Oh. Kaysa lang. Ayan mga kakuls. Oh. Ayan oh. Ayan. Kainin mo yan para gumaling ka. Mga kakuls oh. Kain-kain niya yan. Gamot yan. Ilang beses ko na yung nasubukan sa aso ko sa labas. Yung isa, puti. Yung Aurora. Pagka umaga yun at masama ang pakiramdam, kinukuha ko ng talbos ng mulberry. Nakain niya siya. Mga kakuls, kain-kain, no? Gamot yan. Liliguan ko nga ito mamaya. Ligo mamaya, ligo. Tama, oh. Tambayan mo natin ito mga kakuls. Mga kakuls, ano. Kain-kain siya. Busin mo yan. Maligo ka pati mamaya at ikaw ay may amoy-amoy na. Boss. Masarap ang lasa niyan. Oh. Subukan niyo yan mga kakuls sa inyong alagang aso pag nakikita niyo masama ang pakiramdam ng aso. O kaya ay ang aso ay nagsusuka. Pakain niyo ng talbos ng ano, mulberry. Yung pinakang talbos siya, ganito siya. Yan o. Talbos yan. Pinakakain sa aso mga kakuls. Gamot. Kain-kain siya. Oh. Kain na oh. Meron pa kami tanim dito sa likod eh. Ayan oh. Tinarim ko nga. At ano na siya ng mga yung puti, yung kulay puting ano ba tawag diyan? Dapulak. Dapulak hindi tawagin sa amin yun eh. Pero ito napakadaming bumunga. Dati doon lang sa harap yun may tanim kami. Ngayon, nagpatubo si asawa. Dito namin tinanim sa likod bahay. Oh, ito pa. Ayan mga kakuls. Oh. Oh. Wah. Yan. Oh. Ayan. Pinipili niya talaga yung talbos. Yan.
Sustansya yan. Yan ay ginugulay na. Yan. Ano, ayos na. Tira pa. Doon natin. Ito ng tirang ito. Madami ito eh. Doon natin ito ibibigay sa isang alaga natin. Kay Aurora. Gustong gusto niya ito eh. Pakita ko sa inyo ang isang time namin dito. Tiniram ko lang ngayon. Oh. Ayan oh. Pinutol ko nga ito eh. Kasi ang dami. Ayun, ayan na siya. Tumutubo na siya mga kuls. Ang dami na oh. Ayun oh. Ayun na siya oh. Oh. Ang dami na niya suloy. Tama mga ilang araw ito. Puro suloy na yan mga kakuls. Kaya namin sinampay pati. Ayan na siya oh. Ang dami na niya suloy. Baka sariwan-sariwa na naman yan. Ayan mo na. Ha? Busog ka na. Kay Aurora na ito. Tama ka na. Gusto mo pa ito? Ba? Ito, gusto pa. Hindi na. Ba? Tama. Oh. Inat-inat siya. Ang ganda ng katawan niya. Ang ganda ng pakiramdam mo. Ligo ka may, ligo. Gusto mo pa ito? Tama na, dami pa dyan. Oh. Busin mo na yan. Yan, mga kakols. Ito, doon natin bibigay sa isang alaga natin. Dalhin natin. Yun. Ito natira. Dito natin ibibigay sa isa. Isang alaga natin nasa labas ayun siya. Oh. Dito binigyan ko na rin kanina eh. Binigyan niya asawa. Oh. Gusto mo? Oh, yan. Oh. Mga kakols. Oh. Yopo-yopo siya. Oh. Yan si Aurora. Oh. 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 Ganyan. Kain siya. Kaya mo yan. Ba? Ayan siya mga kakols. Kain na niya. Kainin mo yan. Busog ka na. Ito. Ayan. Hindi naman masama pakiramdam eh. Gusto mo lang kumain. Hindi naman masama pakiramdam yan. Pero kinakain talaga niya yan. Tama. Kain-kain siya.
Paborito nila yan. No? Naglalagas nga ang balahibo. Nagpapatag-ulan na. Ayan. Yan. Pagka masama ang pakiramdam ng inyong mga aso. Kita, alam naman nyo yan eh. Pagka sumasama ang pakiramdam. Ito, nakit dito. Dito ka na. Dito. Dito. Taas. Ket. Dito sa taas. Doon. Yan. Yan ka. Yan mga kakols. Hindi naman niya masama ang pakiramdam niya. Pero yun ay gustong-gustong kainin niya. Yan. May mga tanim kayo halamang mulberry, pakain niyo sa aso ang talbos. Yan. Oh. Diba? Yan oh. Yung tinarim ko dun sa kabila, mga ilang buwan ang lago na nun, dami na ng talbos nun. Ginugulay ko yun mga gigisahin ko lang. Tapos lalawan ko ng ano, sardinas o kaya ay Argentina. Ayos na, sarap. Sarap na ulam. Ano? Busin. Yun, tayo pa. Ito pa. Ito kaya kinuha sa kabila. Mga kakols. Yun, itinarim ko itong nandito. Napakaraming bunga. Ah, bunga pati ng dahon na. Naakit na sa bubong. Ang mga dahon ay napatak na doon sa gutter. Pinatrim. Yan na. Okay. Yun mga kakols, thank you. Sana ay may natutunan kayo kahit konting kaalaman sa inyong mga alagang aso.